Palit og Lacoste. Guys, nitukar na sad ning akong style nga mahilig magsukod-sukod og mga sapatos og kaning mga slippers. Katuo gyud siguro ning foreigner nga mopalit ko. Kay seryoso man kay ako ang pag-istorya siya ha. Nakaingon ko intawon siya, "What?" Kay <laughs> ako man giingnan nga og inyo og ako ning paliton imong ibaligya. Ingon taon siya, "What?" <laughs> Unya akong giingnan nga mudawat mo euro dire. Kaingon pod siya, "Yes sir," kasi naa daw mi sa Europe. Ako lang gid siya ning bugal-bugal lang ning ako ang pagkuan kay wa man tay kwartang ikapalit. Pero basin day pohon makakwarta ta. Di makapalit ani, pero mas maayo nang ato ang masukudaan. La sige, porma, suot. Mura gyud na ikapalit gyud. Mo na ang akong style. Basta mugawas ko, moadto kog kanang mall, nya na ako'y magustuhan. Ah, igo ra ko, sukod lang kay kalipay man nato nang makakita pud ato mga gustong paliton nga di makaya sa budget. Oh, mao lang na diha taman. Salamat.